Ano yun ba sinasabi mo?
Plaza de la Virgen.
De la Virgen?
Oo, sabi mo, nandito ka na sa Plaza de la Virgen.
Asan yung Plaza de la Virgen yan?
Yan mo, ito mismo.
Ah, ito mismo malaki?
Oo, Plaza de la Virgen yan.
<laughs> Ah, ito ba yun?
Yan pinagawa ni Cheng. Barangay,
Ah, ito? Grabe oh, hanggang fourth floor. Historical place na dito sa may Paco, Manila. Pinatayo na ng building na fourth floor. Nilagyan pa ng court sa taas. Yung ano, basketballan. Hey guys, Paco, Manila, West Zamora Street, corner Burgos Saint Street, Paco, Manila. So yan, may nag-concern din sa atin na netizen guys, no, na pinapapasyalan sa atin yung lugar ng Plaza de la Virgen. As per nung netizen natin guys is, alam mo ba yung Plaza de la Virgen? Muntahan nyo at sugurin nyo na yan. Tinayuan yan ng fourth floor building na mayroong elevator na mismo sa plaza. Historical plaza din yan tulad ng Plaza del Fierro. Location West Zamora Street, Burgos, Paco, Manila. Sa harapan natin makikita mo may Burgos Street, Barangay 628 Zone 89. So yun guys, pupuntahan natin ito ngayon guys. Ito yung vlog din natin ngayon na pupuntahan natin ito kasi ano na to eh, historical din tong lugar na to na Plaza de la Virgen. As per niya guys ng netizen is tinayuan ng fourth floor na mayroon pang elevator mismo plaza. Historical place ang lugar na ito. Parang Plaza del Fierro guys. Kung natatandaan nyo guys yung vlog natin sa ano, sa Plaza del Fierro sa may bandang Maynila is historical place din yun na ano, ginawa na rin sabungan. Nilagyan ng cover, tapos nilagyan sa second floor sa taas, may nilagyan pa ng opisina ng mga barangay. So aircon pa yun guys, no? <laughs> Hindi natin alam kung magkano ginastos, napakaswerte ng mga nag-office doon ng mga taga-barangay dahil aircon yung opisina nila. So ganun din daw to guys, itong Plaza de la Virgen. So pupuntahan natin guys. So let's go. Alright, Burgos Street. Boss, pwede magtanong? Boss, yung ano, yung Burgos Street, Paco, Manila.
Paco, ito yung Burgos, oh.
Ano siya, West Zamora Street, corner Burgos.
Ito.
Ay, ito po.
Oo, Burgos. Burgos, Plaza de la Virgen.
Yan yung Peñafrancia.
Ano yun ba sinasabi mo?
Plaza de la Virgen.
De la Virgen?
Oh, sabi mo, nandito ka na sa Plaza de la Virgen.
Asa yung Plaza de la Virgen yan?
Yan mo, ito mismo.
Ito mismo malaki?
Oo, Plaza de la Virgen yan.
<laughs> Ay, ito ba yun?
Yan ang barangay yan namin.
<laughs>
Yan ang barangay 826.
Ah, okay.
Sabi mo, ma, anong barangay? 826 ba?
<laughs> Sige.
Yan ang pinagawa ni Cheng. Barangay, yan ang barangay namin.
Ah, ito? Grabe yung ginawa nila guys. Ito pala yung Plaza de la Virgen. May simbahan dyan? Ayun yung ano, Our Lady Peñafrancia. Kaya kung makikita mo guys, grabe. May fourth floor pa rin guys eh. Plaza de la Virgen Community Center. Karamay sa inyong pagtagumpay. Grabe oh, hanggang fourth floor. As per nung ano guys, netizen dito na natanungan natin is, tinanong ko yung pinaka rooftop niya is may ano daw, whole court, yung basketballan. Grabe. Kita mo guys. Hindi ko na-expect na magkaganyan ang ano, yung historical place na dito sa may Paco, Manila. Pinatayo na ng building na fourth floor. Ngayon, nilagyan pa ng court sa taas yung ano, basketballan. Diyos ko. Ito na nangyari ngayon sa Plaza de la Virgen. Makikita nyo sa camera. Binaboy. Mas malupit ito. Barangay 826 guys, Zone 89 District, Manila. Tingnan mo yung sa ano, ay ground floor pa to eh, oh. Tapos may mga simento pa na may mga nagsako-sako pa sa harapan mismo.
Ganito pala ginawa nila sa historical place ng ano na lugar ng Plaza de la Virgen. Katabi lang sa guys ng ano Our Lady of Peñafrancia. Doon sa loob na yung simbahan nun eh, mismo street. So grabe. Dapat malaman to ng ano gobyerno ba. Itong mas malupit dahil yung historical place na parang sa ano Plaza del Fierro, binaboy din nila. Yan oh.
So yun guys, comment below. Anong sa inyo dito sa pinagawang building sa dating historical place ng Plaza de la Virgen guys ni Mayor Honey Lacuna? Siya daw napagawa nito as per ng mga napagtanungan natin ng mga residente dito. So agree ba kayo dito sa ginawa nila sa historical place ng Plaza de la Virgen? Kung maalala nyo guys yung Plaza del Fierro sa Tondo, Manila. Historical place din yun guys, no? So nilagyan ng cover, tapos si may second floor ginawang opisina ng mga barangay. Binaboy nila guys yung historical place dito sa lugar na ito. Kaya ganitong ganito din yung Plaza de la Virgen na nilagyan nila ng building. Nilagyan pa ng court sa taas, yung palaruan.
Yan guys, nalaman natin yan dahil may nag-concern sa atin na isang netizen, no? Kaya nuntahan lang natin para mapakita ko rin sa inyo at saka itong mismong barangay na isa dito sa harap mismo ng Pure Gold, part of Pandacan naman to. So maraming maraming salamat guys sa inyong pag-subscribe at panonood, no? Sana malaman to ni Isko Moreno para maging aware siya para kung anong desisyon nila at na ni General Sukat anong desisyon nila sa ganitong mga historical na sayang guys, di ba? Binaboy nila yung ano lugar na napaka-historical.